Ah, magandang hapon sa inyong lahat mga kabarangay. Welcome back ulit sa ating munting channel. Ah, ito nga palang kusinero ng barangay. Ayan. So magluluto tayo ng chicken wings teriyaki mga idol. Napakasimple, napakadali. So uh, ayan ang ating sesame seeds. Ah, i-toast lang natin ng konti yung medyo ah, palabasin natin yung kanyang bango at ang kanyang aroma. So ayan. Ganyan lang ang ating sistema para bumango ang ating sesame seeds. Huwag po natin idirektang hilaw. So ayan po ang ating chicken wings, uh, kulang-kulang isang kilo, at least nine hundred fifty grams. So ayan, uh, nilagyan na natin ng slit para medyo mag-straight ang ating chicken wings. Ayan mga idol. So pagkatapos natin lagyan ng slit ay tsaka natin nilagyan ng paminta, garlic powder, at syempre yung ating pampalasa at ang ating uh, liquid seasoning mga idol. At syempre yung konting asin. Ayan, rock salt lang ang gamit natin rito. So ganyan lang, simple-simplihan lang natin ang kanyang timplada. Kasi doon naman sa teriyaki sauce natin, nagkakatalo ang kanyang sarap at lasa mga idol. Ayan. So ayan, nag-prepare tayo ng harina. So ito po yung ating pangpa-crispy niya at syempre laging mix yan, harina at syempre yung cornstarch. Ayan, one half cup harina at one half cup cornstarch. So ayan, nag-prepare na tayo ng mantika sa ating kawali. So ayan, ah, nilagay lang natin sa ating harina sa ang ating uh, chicken wings. Ayan. Pinagulong lang sa ating breading ang ating chicken wings at saka natin ilagay at lutuin natin sa pagpiprito natin mga idol. Ayan, ganyan lang tayo uh, kasimple gumawa ng uh, chicken wings teriyaki. Ayan. Uh, shout out sa aking mga followers. Salamat sa inyong lahat na sa walang sawang suporta sa ating kusinero ng barangay. Ayan. So ayan, luto ng ating chicken wings at na-fry na, na-crispy na. So gagawa tayo ng kunting-kunting sauce lang mga kabarangay. Ganito lang, napakasimple lang ng ating uh, teriyaki sauce. Siyempre luya, at siyempre yung ating brown sugar at kunting tubig at yung ating soy sauce. So konti lang ang ginawa natin dahil mayroon tayong nakabuti na teriyaki sauce. So sabi nila ito raw ay uh, original dahil ito ay Lee Kum Kee teriyaki sauce mga kabarangay. Ang brand niya ay Lee Kum Kee. Ayan. So yun ang nilagay natin. Hinalo natin sa ginawa natin teriyaki sauce. So kung, kung wala tayong Lee Kum Kee, ganun pa rin naman ang lasa niyan. So mag-additional na lang siguro tayo ng konting uh, rice wine, mirin or gin mga kabarangay, pwede. Ayan. So ayan, nilagay na natin ang ating crispy uh, chicken wings sa ating teriyaki sauce. So ayan, ganyan lang kasimple mga idol. Napakadali, napakasimple gumawa ng teriyaki sauce at ang chicken wings teriyaki. Ayan, at shout out sa inyong lahat mga kabarangay. Ayan.